Ikaw ba ay mahilig din sa kakaiba o unique na halaman? Alam mo ba na may mga popular na halaman sa bahay na mayroong kakaiba at talaga namang mapapawaw ka sa ganda ng ibang uri ng variety nito? Sa video natin na ito ay pag-uusapan natin ang mga halaman na popular ngunit mayroong kakaiba at napakagandang uri ng mga variety. Narito ang mga halaman na tiyak na mamahalin mo at nanaisin mong magkaroon. MANJULA POTHOS. Kilala ang pothos sa tawag na money plant at sa maganda nitong kulay marble na mga dahon, na marami ang humahanga dahil sa ito ay napakadali lang alagaan at paramihin. Ngunit mas mamahalin mo ang halaman na ito kapag nakita mo ang isa sa pinakamagandang uri nito na tinatawag na MANJULA POTHOS. Ang MANJULA POTHOS ay binubuo ng malalaki na heart-shaped na mga dahon na mayroong pinagsama-samang kulay na puti, green at cream na variegation. Kung ikukumpara ito sa karaniwang pothos, ito ay mas elegante ang mga kulay at mas attractive ang mga dahon nito, kaya naman ito ay mabibili ng mas mahal sa mga pamilihan depende sa sukat. BLACK RAVEN ZZ PLANT. Ang ZZ plant ay kilala bilang karaniwang halaman na makikita sa mga bahay. Kilala din ito sa kanyang katangian na matibay na halaman. Ito ay hindi basta-basta mamamatay kahit na ito ay pabayaan. Salamat sa makatas na mga dahon nito at sa rhizome na nag-iipon ng tubig na kanyang nagagamit sa panahon na kailangan nito ng tubig. Dahil sa popularity ng halaman na ito, agad na napansin ang kakaibang variety nito na tinatawag na BLACK RAVEN ZZ PLANT. Unang nadiscover ang variety na ito noong taong 2015 at naging popular naman noong taong 2019. At ngayon ay itinuturing na ito bilang isa sa pinaka-trending na halaman sa bahay. Kapansin-pansin kasi ang kaibahan nito sa original na ZZ plant na may kulay na mga dahon na dark violet na habang tumatagal ay mas lalo itong nagiging dark o itim, lalo na kapag nag-matured na ang mga dahon nito. Ngunit kapag bagong tubo pa lamang ito, ito ay kulay lime green. Dito sa Pilipinas, itinuturing ito na rare o bihirang halaman. Kaya naman, mabibili ito ng may kamahalan depende sa laki at sukat ng halaman. VARIEGATED ANTHURIUM PLOWMANII.
Ang Anthurium ay kilala sa pagkakaroon nito ng napakaraming uri na variety. Ilan na nga dito ay ang Anthurium Flamingo Flower, Anthurium Magnificum, Anthurium Crystallinum, at marami pang iba. Ngunit may isang variety ng Anthurium ang nagiging popular ngayon. Ito ay ang Anthurium Plowmanii Frapples na mayroong variegated na mga kulay. Tinatawag din ito na Anthurium Waves of Love dahil sa mga gilid ng dahon nito na halos pantay-pantay ang pagkakulot. Pag nakakita ka nito ay tiyak na mapapawaw ka na lamang at mapapatitig sa napakagandang mga dahon nito na talaga namang stand out ang ganda sa iba pang mga halaman. Ngunit ito ay rare o bihirang halaman at napakamahal kung bibilhin na maaring umabot sa 50,000 depende sa sukat at laki ng halaman. Dracaena Trifasciata Golden Flame. Ang snake plant ang isa sa pinaka-popular na halaman sa bahay, na halos lahat ng mahilig sa halaman ay mayroong ganitong uri ng halaman. Ang pinakakilalang uri nito ay ang Dracaena Trifasciata na mayroong kulay dilaw sa gilid at ang Trifasciata all green. Ngunit ang isa sa nagiging popular na variety nito ay ang Dracaena Trifasciata Golden Flame na pantay o minsan ay mas malamang ang dilaw na kulay kumpara sa berdeng kulay sa mga dahon nito na siyang nakakaagaw ng pansin. Siguradong mamahalin mo ang variety na ito dahil sa attractive nitong mga dahon na napakaganda kung titingnan. Kapansin-pansin din ang kulay dilaw nito sa mga dahon na napakainam na gawing centerpiece. Nakadaragdag ito ng pagka-elegante at aesthetic saan man ito e pwesto. Alocasia Macrorrhiza Variegata o ang Alocasia Albo. Ang Alocasia ay kilala sa mga dahon nito na attractive at malalaki. Ngunit may isang variety na stand out ang ganda dahil sa mas malaki at mas makulay ang mga dahon nito. Ito ay ang Alocasia Macrorrhiza Variegata o mas kilala sa tawag na Alocasia Albo. Ang Alocasia Albo ay isang uri ng Alocasia na mayroong variegated na mga dahon. Ito ay galing sa pamilya ng Giant Taro, kaya naman lumalaki ito kung ikukumpara sa mga karaniwang Alocasia. Inirerekomenda na ilagay ito sa mas malaking paso. Ito din ay itinuturing na rare o bihirang halaman na mayroong pinagsamang berde, cream at puting kulay sa mga dahon nito at isa ito sa pinakamahal na uri ng Alocasia.
Sa mga nabanggit namin na mga kakaiba at attractive na mga uri ng popular na halaman sa bahay, alin dito ang meron ka na? Magkano mo ito nabili? At ano ang masasabi mo sa mga halamang ito? Ibahagi ang iyong opinion sa comment section at babasahin namin ito. At kung bago ka pa lamang sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. I-share na din ang video na ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito po muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!